Alisin muna natin itong ano ba yung ilaw at saka ventilador.
Paalala lang po sa mga manonood natin dyan, huwag gayahin ang ginawa ko dito mga kabutingting. Dahil hindi ko tinerminate ang breaker dyan. Tinatanggal ko yung ilaw kahit na nakasindi pa. So sa puntong yan, talagang hindi maalis yung tornilyo na gusto kong alisin kasi gusto kong tanggalin yung buong ilaw. Ililipat ko lang sana siya yung bukilya. Kaso ayaw matanggal yung isang tornilyo. Kaya tinanggal ko muna dito yung bulb dahil sobrang laki niya para maisuot ko ng maayos yung aking driver screw.
Flat ata yan. Ayaw na ano. Ano?
Ayan mga kabutingting, sa mga ganitong sitwasyon, wag na wag niyong gayahin talaga.
Ah, flat nga.
Panoorin niyo na lang kung ano mangyayari dyan.
Okay, ano natin? Gamitin natin. Oh! Ah! Putang ala yan. Ito yung mga kabuting-ting, oh. Yung kanina nagputukan. Ah. Yan, oh. May tornilyo. Yung tornilyo nito, na-shoot dyan sa loob. Ayan. Kaya napansin nyo kanina, nagpuputukan yan.